Magandang araw sa inyo guys. Ah, ngayon, unang-una sa lahat, magpakilala muna ako sa inyo. Ako po ay isang O F W at ang trabaho ko ay isang welder. Noon, ah, five years ako sa U A E. Tapos ngayon, nag-apply ako doon sa Dubai at ngayon nandito na po ako sa Ireland. Um, ngayon, ah, ito ay mga tips lang kung paano tayo maka, ano, makapasa sa mga testing, lalo na sa mga magagandang bansa gaya dito. So una natin gawin ay kailangan po nating, ah, makinig sa mga instruction ng employer, kung ano yung mga procedure or mga steps na dapat po natin gawin. At yung pangalawa naman, kailangan po tayong magsuot ng P P E. Ang ibig sabihin po ng P P E ay yung Personal Protective Equipment. Kailangan po talaga yan para safety po yung pag-testing natin. At kailangan din yan sa trabaho. Yan ang importante sa trabaho talaga. Kasi yan ang hinahanap ng safety. Tapos may violation ka kapag di mo naisuot yung ano yung dapat na P P E na isuot natin. At yung pangatlo naman, pag nan-, na, nandyan na yung mga materials na gagamitin natin sa testing, gaya ng mga plate, ah, kailangan po yung plate na gagamitin natin, kailangan i-grind mo muna yung mga surface niya na yung bang dadaanan ng welding. Tapos bago, ah, pagkatapos mo yang i-grind yung mga surface na yan, kailangan markingan mo muna yan. I-actual mo muna kung ano yung sukat. Tapos pag nakuha mo na yung mga sukat, i-grind mo siya. Tapos markingan mo ulit para sa final na pag-tacking mo dyan sa plate mo, para matapos na yung pag-fabricate mo at pwede mo na yung paalam sa employer na tapos na yung fabricate mo at pwede ka na magsimulang mag-welding. Ah, importante po yun kasi yung pag-welding po tsaka yung pag-fabricate, may time limit yan. So kailangan Paalam mo sa employer na tapos ka na mag-fabricate para uurasan nila yan pag nag, ano ka na, nag-start ka na mag-welding. Kailangan po bilisan po natin kasi pag hindi mo nakuha yung time limit, uh, isa din yun sa dahilan na babagsak po tayo. Tapos pag natapos ka na, ayun, alam mo na. Katapos mong, ayun, i-ano na nila yun, i- i-stop na nila yun ang timer mo. So lilinisan mo yan gamit ang uh, steel brush. Steel brushan mo yan para kikitab yung ano niya, yung welding. Tapos pag may mga, kung sakali pangit yung pagdugtong mo, huwag mo nang i-grind yan. Kasi isa din yan sa tinitingnan ng employer, yung dugtungan. Kailangan, kahit pangit yan, uh, huwag mo na lang i-grind. Tapos yung mga spatter, pwede mo yan tanggalin. Basta huwag mong i-grind. Yan ang importanteng gawin para papasa po tayo. At sa welding side naman, uh, kailangan po na sakto po yung settings ng makina na gagamitin nyo. Kayo na ang bahalang mag-settings yan. I-testing nyo sa testing plate yung, yung scrap na plate. Doon nyo i-testing kung maganda ba yung lusaw, kulang ba sa voltahe, kulang ba sa amperahe. Pero depende yan sa nagti-, uh, sa mga employer. Meron kasi mga employer na sila lang yung nagsiset up ng makina, yung gusto nila settings, gaya ng testing ko noon sa Dubai. Uh, ang employer lang yung nag-set up ng makina, sila lang naglagay ng settings. Hindi, hindi mo pwedeng baguhin kasi isa din yun, uh, mabagsak ka sa ano sa testing, yung ano, baguhin mo yung ano yung set up nila. Kaya pwede rin magtanong kung pwede bang baguhin yung mga settings para alam natin kung bawal or hindi. At guys, sana may natutunan kayo sa uh, in-share ko sa inyo na mga tips. Uh, alam din ninyo guys na hindi madali ang pag-abroad. Uh, yung iba, sabi nga nila, swerte-swerte lang.
Kasi yung iba gustong-gusto mag-abroad pero hindi sila makaalis. Kaya kung kayo ay mag-apply, uh, manalig lang po tayo sa Panginoon, mag-pray po tayo para gabayan nila tayo. At yung pag-abroad din guys, hindi din madali kasi ang hirap dito. Wala kang ibang kasama, mga kasama mo lang, ang layo sa pamilya. Pero kakayanin natin para sa mga pangarap natin. At sana ay tayo ay magtagumpay sa buhay natin. At kung kayo ay mag-a-apply, siguraduhin ninyo na buo ang loob. Kailangan huwag kayong ano, yung, yung kaba, pag may suso, may kaba, huwag niyong huwag niyong gagamitin yan. Importante, uh, confident, may confident kayo sa sarili ninyo na alam niyo na papasa kayo. Kaya hanggang dito na lang po sa inyong lahat na nagbalak mag-abroad. Good luck na lang po sa inyong lahat. Salamat sa panonood ninyo. God bless us all.